Mapagpalang tanghali mga kabartudes. Dito po tayo sa gubat. Yan. Kukunin natin yung pulupot na yan. Ayan po. At meron dito yung nuno sa punso. At meron tayong nakita dito nakatali na baging. Ayan o, nakatali po siya. Yan ang kukunin natin. Hingin natin sa bantay rito. Ayan o, nakatali. Maganda din ito, sumbalik. Tali na po siya o. Kunin natin. At uh, ito, may nakuha din tayo baston. Merong gustong kumuha nito. Kaya ito yung ipapadala natin sa kanya. Kaya dito po tayo sa gubat oh. Hinahanap natin yung uh, kidlat na bumagsak o kung saan siya na nakatama. Kaya hindi po tayo napalad. Pero sa kabila, tingnan din natin baka dun bubag, bumagsak yung kidlat na yun. Ah, dito tayo ng ano para makakuha din tayo ng mga kahoy na gawing baston. At dito naka ano po tayo, naka-spot po tayo dito. Kaya kukunin natin. Kaya saglit lang. Ito mga kabartudes, oh, kuha na natin. Ayan. Yan ang maganda. Sumbalik. At uh, nilikos at tinali pa. Ito maganda din ito. Pampaswerte. Kaya barter natin ng barya. Hanap tayo dito ng coins. Ayan.
Pangbayad lang yan. Kaya tara, kunin natin yung yun, yung pulupot, yung isang pulupot gawin natin baston. Ayun o. Kaya hanggang dito lang muna mga kabartudes. Ayun pa sana oh. Nakatali din oh. Nasa taas. Ayan. Kaso mataas na. Hayaan na lang natin dyan. Hanggang dito lang muna mga kabartudes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam. God bless sa inyong lahat.